Malaking problema pa talaga ang kakulangan sa mga classroom. sixty-six thousand ang kabuang kulang. Walang magawa ang mga eskwela kundi magkasya na lang sa kung ano ang meron sila o hindi kaya napipilitang gumamit ng mga sirang gusali kahit pa delikado. May report si Kara David.
Kung ganito ang itsura ng eskwelahan mo, mag-aaral o magtuturo ka pa ba dito? Ito ang Centennial Building ng Malabon Elementary School, ang pinakamatandang eskwelahan sa Malabon na itinayo pa noong nineteen oh three. Nag-aral at ngayon nagtuturo dito si Orlando de Guzman.
Nakakalungkot po. <laughs> Kasi po ano, part na ako nitong 'tong building mismo na 'to. Once, ah, minsan nilakaran ko 'yan, nakapanghinayang kasi na, ah, part ng history, napakalaki ang part na 'tong eskwelahan na 'to sa history ng Pilipinas.
Mahigit isang daang taon na ang school building na ito dito sa Malabon Elementary School. Bagamat may sentimental value ang school building na ito sa mga tao dito, kailangan isaalang-alang ang kaligtasan ng mga estudyante at guro. Tingnan nyo na lang itong sahig na ito dito sa second floor. Oh. Ganito na siya karupok, oh, kaya delikado talaga. Katunayan, marami na raw guro ang naaksidente sa marupok na sahig.
Meron nga pong teacher na nalusot yung paa sa sahig dahil nga may kahinaan itong mga sahig ng aming eskwelahan. At yung bata po ay natatakot po kami na magkaroon, uh, madisgrasya.
Pero hindi lang pala isang daang taon ang tanda ng naturang eskwelahan, batay sa mga litratong aking nakita nang magsaliksik ako tungkol sa Malabon Elementary School. Dati pala itong tabakalera na itinayo pa noong panahon ng mga Kastila, taong seventeen eighty-two pa. Ibig sabihin, two hundred twenty-nine years na ang structure na ito. Idineklara na itong condemned building ng deped. Mahina na rin daw kasi ang pundasyon nito dahil katabi nito ay tubig alat na nakakasira ng semento. Ang problema, saan ilalagay ang walumpung klase ng mga estudyante na dito nag-aaral? Nagpatayo na ang deped ng bagong school building para sa Malabon Elementary School, pero kulang pa ito. Nangako silang ipaprioritize ang naturang eskwelahan.
Di-demolish pa yon, the entire thing. Uh, kaya two to three months, we can start with the new building, additional building.
Bukod sa Malabon Elementary School, may halos walong daang school buildings pa sa Pilipinas na may structural defects. one hundred twenty-four ang nasa Metro Manila. Target ng deped na magpatayo ng dagdag na ten thousand classrooms sa taong ito. Kara David, G M A News.